Isipin mo ang eksena, humahampas ang hangin sa tuktok ng Bundok Carmelo. Umaalon ang alikabok, nasusunog ng araw ang tigang na lupa, at ang katahimikan ay binabasag lamang ng bulungan ng daan-daang tinig na puno ng kaba. Sa harap ng lahat, nakatayo ang isang lalaking may simpleng anyo ngunit matalim ang mga mata, matatag, hindi natitinag. Siya si Propetang Elias. Sa kanyang harapan, isang mayabang na hari at 450 propeta ni Baal. Ang sandaling ito ay hindi lamang labanan ng relihiyon, ito'y sagupaan ng mga kaharian, ang banggaan ng katotohanan at kasinungalingan, ng pananampalataya laban sa huwad na pagsamba. Hindi nagsalita si Elias upang palakpakan. Nagsalita siya bilang tagapagdala ng katotohanan, may bigat ng langit sa bawat salita. Ang Israel noon ay espiritual na may sakit. Ang mga tao, nalinlang ng kasinungalingan ni Jezebel, ang reyna at debotong pari ni Baal, ay tumalikod sa Diyos ng kanilang mga ninuno. Itinayo ni Jezebel ang idolatriya bilang batas ng kaharian. Pinapatay niya ang mga propeta ng Panginoon, tinatanggal ang liwanag ng Israel. Ngunit sa gitna ng takot, tumindig ang isang tinig. Isang lalaki laban sa sistema, isang propeta laban sa hari. Isang apoy ng katotohanan laban sa dilim ng kasinungalingan. Pagkatapos ng mga taon ng tagtago, humarap si Elias sa hari. Buo ang loob niyang nagwika, "Kung ang Panginoon ang Diyos, sundin ninyo siya. Ngunit kung si Baal ang Diyos, sundin ninyo siya." Isang hamon na walang atrasan. Dalawang altar, dalawang toro, dalawang paniniwala, isang hatol mula sa langit. Ang Diyos na tutugon sa pamamagitan ng apoy, siya ang tunay na Diyos. Tahimik ang karamihan. Ang ilan ay natatakot, ang iba ay nag-aalinlangan. Ngunit ang labanan ay nagsimula na. Mula sa umaga hanggang tanghali, ang mga propeta ni Baal ay sumigaw, sumayaw, nagsugat sa sarili at nanawagan sa kanilang Diyos. Tumataas ang araw, nagiging abo ang kanilang pag-asa. Ngunit walang tinig, walang tugon. Ang kanilang mga sigaw ay kumakalat sa hangin at nawawala sa kawalan. Dumaloy ang dugo sa altar ngunit walang apoy. Ang kanilang ritual ay naging larawan ng isang pananampalatayang walang buhay, isang sigaw sa kawalan habang naguguluhan ang karamihan. Nanatiling kalmado si Elias. Lumapit siya at nagsabi, "Lumapit kayo sa akin." Tahimik siyang nagtipon ng 12 bato, isang para sa bawat lipi ng Israel, at muling itinayo ang altar ng Panginoon. Ang bawat bato ay parang paalala ng pagkakaisa na minsang nawala sa bayan. At upang ipakita na walang pandaraya, ipinahulog niya ang tubig sa handog, hindi isang beses kundi tatlong ulit. Binasa ang kahoy.
Binaha ang paligid hanggang maging imposible na ang anumang apoy na likha ng tao. At noon, tahimik na nagdasal si Elias. Walang sigaw, walang labis na galaw. Isang payak na panalangin. Panginoon, Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Israel, ipakita sa araw na ito na ikaw ang tunay na Diyos. Lumingon ang lahat, huminto ang hangin, tumigil ang oras. At biglang bumukas ang langit, isang apoy ang bumagsak mula sa itaas, kumain sa alay, sa kahoy, sa mga bato, at maging sa tubig sa hukay. Ang imposible ay nangyari. Nasunog pati ang alabok. Ang bundok ay tila yumanig sa presensya ng Diyos at sa harap ng kababalaghan, ang mga taong nag-aalinlangan kanina ay napaluhod. Iisa ang sigaw na lumaganap sa buong bundok, ang Panginoon ang Diyos! Ang Panginoon ang Diyos! Ano yung katotohanan ay hindi na matatakasan. Sa utos ni Elias, ang mga propeta ni Baal ay dinakip at hinatulan ayon sa batas. Ang araw na iyon ay nagtapos hindi sa sigaw ng mga bulaang propeta, kundi sa ulan ng biyaya, ang senyales ng kapatawaran ng Diyos at pagbabalik ng kanyang presensya sa Israel. Ngunit ang kwento ay hindi natatapos doon. Ang Carmelo ay hindi lamang bundok sa mapa. Ito'y simbolo ng ating sariling labanan. Sa ating mga puso, may mga altar ding itinayo para sa modernong mga Diyos. Ambisyon, kasikatan, pera, kaligtasan sa mundo. Gaya ng Israel noon, madalas nating sinusubukang pagsabayin ang Diyos at ang ating mga idolo. Ngunit sa dulo, kailangan nating pumili. Ang pananampalatayang tunay ay hindi sigaw. Ito ay katahimikang may tiwala. Ang totoong apoy ng Diyos ay bumababa lamang sa pusong tapat at handang sumunod. Ngayon, baka ikaw man ay nasa sarili mong bundok ng desisyon. Sa pagitan ng takot at pananampalataya, sa pagitan ng kagustuhang magtiwala at ng tukso ng kontrol. Ngunit tandaan, ang Diyos ay hindi kailangang pilitin, tumugon siya sa puso na buo ang tiwala. Gaya ni Elias, hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Kailangan mo lang maniwala. Kung may mensaheng tumimo sa iyong puso ngayon, ibahagi sa mga komento. Ito ba ang tapang ni Elias, ang pag-aalinlangan ng tao, o ang kapangyarihan ng apoy mula sa langit? Ang iyong pananaw ay inspirasyon para sa iba. At kung nais mong patuloy na matuto mula sa mga kwentong nagbubunyag ng kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos, mag-subscribe ka sa aming channel at pindutin ang kampana. Sapagkat tulad ng sa Bundok Carmelo, may mga sandaling ang langit ay muling tumutugon sa panalangin ng pananampalataya.